Umabot na rin sa Kamara ang investigasyon sa five hundred sixty kilos ng shabu na nakumpiska kamakailan sa Mexico City, Pampanga. Para sa House Committee on Dangerous Drugs, nakakaalarma ang halaga ng nasabing mga shabu na pumatak sa three point eight billion pesos. Pero hindi na gaano na idetalye sa hearing ang issue. Bagkus, humingi ng executive session ng mga otoridad para maikwento ang buong nalalaman sa operasyon. At ang malinaw, tuloy pa rin ang problema ng illegal na droga sa bansa.
Sana po huwag niyo nang ituloy ang ating uh, pinaplano niyo sa illegal na droga. Kasi kami po sa bayan ng Mexico, sa lalawigan ng Pampanga, naghahanap buhay po kami.
Ayon naman kay House Dangerous Drugs Committee Chair Robert Ace Barbers, umabot na sa thirty billion pesos ang nakukumpiskang illegal na droga ng Marcos Junior Administration. At sa ilalim raw ito ng bloodless drug campaign ng gobyerno mula July twenty twenty-two hanggang sa kasalukuyan.
Yung uh, accomplishment, napakalaki, no? Uh, mahigit uh, apat na toneladang uh, shabu at tatlong toneladang uh, marijuana ang nasabat, no, sa pinagsamang puwersa ng law enforcement units natin na in charge ito sa anti-illegal drugs operation, no?
Punto ni Barbers, panay street operations ang ginawa ng kasalukuyang pamahalaan at tinutukan ang mga big-time pusher ng illegal na droga.
Yung apat na tonelada, tatlong toneladang marijuana at apat na toneladang uh, uh, shabu, eh nakuha natin sa kalsada at uh, na kumbaga na hindi natin na na pabayaan na magamit ito ng ating mga kabataan at ng ating mga kababayan. Yes, in fact, it, that's what I want to emphasize. No, this was a bloodless uh, operation resulting to about four, four, four point four tons of, uh, of uh, shabu na apprehended.
Inihambing naman ni Barbers ang kabuang halaga ng mga nakumpiskang illegal na droga sa kampanya sa eleksyon. Paliwanag niya,
Yes, you know, with the amount, the thirty billion pesos na uh, equivalent street value niyan, it can fund anyone who wants to run for uh, any public office, including the office of the president. Imagine, thirty billion pesos ang, uh, ang street value nito. At kung ito'y nabenta ng isang uh, drug lord, eh, he can easily finance anyone uh, and uh, actually ask anyone to run that uh, he will support.
Pagkatapos sa investigasyon ng House Committee on Dangerous Drugs, nangako ang mga miyembro nito at ang liderato na ilalabas ang resulta at kung sino ang mga smuggler ng illegal na droga sa bansa. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.